Sa may cancer ngayong araw ay huwag muna makikipagbidahan ng matagal ngayong araw, dahil magpapahina sa iyong baga, at magpapalakas sa mga cancer cell na naninira ng katawan. Mas mainam sa iyo ng ngumiti at tumawa ng masaya lang ang mukha, para magpapalakas sa mga good cell, para mapalakas ang kalusugan ngayong araw. Ang masaya ang mukha at isipan ay magpapalakas sa good cell. Ang dapat mo lang iwasan ay ang makatulog na malapit nang magtakip silim, pigilin mong matulog para hindi lumakas ang cancer cell. Mas naaayon sa iyo ang matulog sa umaga at sa tanghali, kahit isa oras o mas mahaba pa, at mag-ulam ka ng isdang bangus na prito, o paksiw na bangus na walang kaliskis at madami ang luya at may dahon ng sili, magbibigay ng ikakalakas ng good cell, para malabanan ang mga bad cell na yan sa iyong katawan, at sumipsip ka ng kalamansi sa umaga matapos kumain at sa tanghali, dahil magbibigay sa katawan ng ginhawa sa paghinga. Bawal muna ang mga matomato sauce na ulamin, at saka mga delatang ulamin, masyadong malakas sila, magpapalakas sa mga cancer cell na naninira sa katawan. Ang naaayon na inumin ay kalamansi juice na sariling
Timpla may konting asukal, at huwag ka na mag-rice sa hapunan. Mas makakainam ay coffee at tinapay na toasted na bread sa hapunan, at isa pang ulam na magpapalakas ay ginisang broccoli, na may sahog na pitso ng manok. Sa araw dapat makakain at pwedeng-pwede ang nilagang patatas, o nilagang kamote na isawsaw sa asukal sa merienda. Mga guide na kung gusto ninyong gawin, ay makakatulong sa kalusugan, dahil mga pahiwatig yan ng kalikasan, para sa tao na may sakit ayon sa gabay ng mga bituin.